Kaya, maabutan tayo ni Mama ng bukas pa ng aircon magdamag maghapon. Patay tayo nun. Alas 5 na, magluto na ako. Walang nangyari sa mga itsura nyo. Wala. Wala, oh.
Nagpunas lang kami.
Wala, oh, wala, oh. Wala. Walang nangyayari. Hindi kayo nagbabalat doon. Hindi kayo nagbabalat. Hindi kayo nagbabalat.
Hindi ko pa ano kaya i-let go hanggang hindi ko pa lang. Yung mga ganong senaryo na, naman, ikaw naman. Oh my God. Pero pumayag pa rin.
Ano naman ito? Mainit sa loob. Ang gandang panahon ngayon, ah. Hapon na, makulimlim, oh. Makulimlim ang mundo, ang kalangitan. Yun, guys. Dito kami sa second floor. Yun, third floor. Taas. Ito na ang aking nilagang baka. Yan. Kanin, ang dami. Yun pa, oh, ha? Kain na na. Ah, sarap ng aking luto, eh. Sarap, eh. Oh, sarap. Init. Baka nilaga. Madilim na sa labas.
Kain na! Wala pa ako kumain.
Hindi kayo masilapitan, ah. Tinulak mo kasi.
Kain na, kain na, Hugo.
Te!
Malambot na yung patatas.
Hindi ko alam.
Video, video ka pa. Pangit naman ang video mo. One pa lang yung ano.
Nanonood. Bad ka.
Ano namang ginaganyan yung tatay mo na?
Hindi ka nga makatayo, kaka-cellphone mo yan.
Sana ang lapit na kayo.
Ano? Dodo.
Wala ba man sausawan?
Video ka ng video, wala ka naman YouTube eh.
Maupo ka na dyan sa tabi ng mama. Huwag kang
Saan?
Sa video.
Ay! Yeah!
Pasok na naman sa loob, malamig. Maninigas tayo dito pag araw-araw ganito. Salamat, thank you. Bukas, Lunes. Simula na naman ang kayod.